Sa Bohol naman, mga kasama, ang D P W H pinabulaanan na may mga proyekto ang Discaya sa isa sa mga distrito sa lalawigan. Mula sa R M N Cebu, may detalye, Radyoman Ken Galinea. Ken.
R M N Live Report.
Pinabulaanan ngayon ng Department of Public Works and Highways sa Bohol third District Engineering Office sa mga akusasyon na may proyekto sa pangatlong distrito sa lalawigan na inaward sa isang kompanya na may koneksyon sa negosyante ni si Sara Discaya. Sa isang statement na inilabas ng Bohol third District Engineering Office, nilinaw nito na walang ibinigay na proyekto sa tinukoy na kontraktor para sa distrito base sa isang post sa social media. Sa statement na pirmado ni District Engineer Magiting Cruz, nilinaw nito na ang proyekto sa bayan ng Batuan ay inaward sa Fuenta Built Construction Corporation at hindi sa Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated gaya ng nasa social media post. Gayon din ang dalawa pang ibang proyekto na nasa Sierra Bullones na inaward ng J H Pahara Construction at hindi sa Timothy Construction Corporation na pagmamayari ng mga Discaya. Ikinadismaya ng D P W H third District Engineering Office ang pagpapakalat ng maling mga impormasyon at naway humingi ng paglilinaw muna sa kanilang tanggapan upang hindi ito pagmulan ng kalituhan sa publiko. Kasama mo sa D Y H P, R M N Cebu, Radio Man Ken Galinea, Tatak R M N.